Meron kasi siyang dalang kodigo. <laughs> Meron siyang dalang kodigo ba nung pumunta kami kasi good morning. So for today's video guys, i-share ko sa inyo yung nangyari sa amin kahapon kasi nagpunta kami ng New Delhi. Kahapon kasi is appointment ko na ng OCI. Nag-apply na ako ng OCI kasi I'm eligible to apply na the OCI since 2 years na yung marriage namin and then continuous naman yung stay ko dito sa India ng mga years na din kasi yung last kong exit dito was when we went to Nepal. So ngayon, inantay talaga namin na mag 2 years yung marriage namin bago ako makapag-apply ng OCI. And then gusto ko kasi meron akong OCI bago kami umuwi ng Pilipinas. So kahapon nga is yung appointment namin sa New Delhi. So nagpunta kami doon. So hindi na ako nag-take ng video kasi bawal yung photograph doon sa FRRO office. Maaga nga kaming umalis dito guys sa Hisar, mga 4:30 kasi nag-hire kami ng car. I mean to say, para siyang van. Bali, apat kami sa van tapos may driver, ganun. So, maaga kaming umalis and then nakarating din kami ng FRRO office. Super aga, mga 8:30 yata yon. Tapos may baon kami kaya kumain na din ako doon. Ayoko kasing bumili ng pagkain doon. Tapos, madali lang yung pag-process guys. And buti na lang is meron kaming napagtanungan kung paano mag-apply ng OCI. Nagbigay sila ng mga tips kung ano yung gagawin. So, in our case, wala kaming na ulit na mga documents kasi okay lahat yung mga dala naming documents. Kasi lahat ng i-upload mong documents sa website sa pag-apply mo ng OCI, yun din yung ipiprint mo and dadalhin mo sa FRRO office. So, yung inad lang namin na upload doon guys is meron kasing written exam sa FRRO OCI application. So, yun yung pinadagdag sa amin na i-upload doon sa aking application ng OCI, yung written exam. So, after yung sagutan yung test paper, meron din siyang interview. Parang same lang siya doon sa test paper yung question. So, ayun, naging ready naman kami kasi yung kapitbahay ko dito na nag-apply din recently ng OCI, nagbigay siya ng ano ba, ng idea kung ano yung mga questions. So, na-prepare naman kami. Kaya lang yung <laughs> hindi kami prepared guys is yung naging emotional kami kasi isa din kasi sa mga tinanong doon sa interviewer is yung ano, yung love story nyo ba? Kailangan yung isa-isa yung love story nyo kung paano kayo nagkita and then ano yung pagtingin ko sa kanya nung makita ko siya or makausap ko siya sa video call, ganun. So parang naging emotional kami kaya naluha-luha kami doon, <laughs> nakakahiya. Sabi ko nga kay Gora, bakit tayo naiyak? Kasi unang-una, ano kasi siya eh, unang tinanong si Gora, parang tinanong siya kung wala bang objection sa family niya na ako yung mapangasawa niya ba, ganun. So doon parang sinaysay niya yung nangyari, tapos yung sa Papa G niya, kung paano niya na-convince yung Papa G niya ba. And then yun, parang naiyak siya, then naiyak na rin ako. <laughs> Tawang-tawa ako, naiyak kami doon. Kaya napabuntong hininga na lang yung nag-i-interview sa amin, guys. And then sabi niya, "Okay, i-upload na nga namin yung ano, test paper doon sa <laughs> ano, application namin." So, yun lang yung dinagdag namin sa application and then nag-antay kami hanggang sa makakuha kami ng maliit na papel para reference number ba. So, waiting na lang kami for the interview kasi meron daw pupunta dito sa amin para mag-survey. Anyway, bago ko pa makalimutan, meron pa akong isi-share sa inyo na nakakatawa habang <laughs> nag-i-exam kami, guys. Habang sumasagot nga kami ng test paper, guys, may kalokohang ginawa si Gaurav, guys. Super tawa kami kasi meron kasi siyang dalang kodigo.
Oh my God! Wow!
<laughs> Meron siyang dalang kodigo ba nung pumunta kami kasi kailangan niyang i-memorize kasi yung mga pangalan ng kapatid ko, yung mga addresses nila, yung trabaho nila, and pito kami magkakapatid, guys. So, kailangan niyang i-memorize yung anim na mga kapatid ko. So, nalilito siya. So, nung sumasagot na kami, nakakatawa kasi dahan-dahan niyang kinuha yung kanyang kodigo and then super tawa kami. And then, kaharap namin yung mag-i-interview. And then, after nun, sa interview, naiyak-iyak kami. And after nung interview namin, tapos na kami sa FRRO, sobrang natatawa na lang kami kasi iniisip namin na yung nag-i-exam tayo, puro tayo tawa, tawa. Tapos nung interview na, nangiyak-ngiyak na kami. <laughs> Super nakakatawa talaga. Sabi ko, ewan ko ba kung bakit ganun yung nangyari. So, ayun yung mga kaganapan sa aming OCI appointment, interview, and exam. And don't worry guys, mag-update ako sa inyo kung ano yung mga requirements na sinubmit ko as long as makuha ko yung aking OCI kasi baka may kulang pa or magka-problema ba. Ayoko namang magbigay ng information na kulang-kulang, di ba? Baka malito din kayo. So, kapag nakuha ko na yung aking OCI, mag-upload ako ng video kung ano yung mga requirements and kung paano mag-fill up ng form doon sa OCI application. So, yung pagpunta namin sa New Delhi, guys, hindi namin sinama si Mishi kasi nga super lamig na nga and baka magkasakit siya and mahirap may dalang bata, di ba? And then pagkatapos namin doon is umuwi na din kami kaagad kasi breastfeeding kasi si Mishi, guys, and yung gatas na na-store ko, bali konti lang siya, so ayoko siyang magutom. Kaya ayun, hindi na kami nakapamasyal kasi namimiss ko na din si Munchie. Iba na talaga pag may baby, guys, lagi mo nang namimiss yung baby kapag nasa labas ka. Kaya ayun, diretso uwi kami ng Hisar after namin sa FRRO. And then, kung makikita nyo guys, meron na pala akong Christmas tree dyan and may mga gift na. Kasi magkakaroon kami ng Christmas party. Kami lang naman ni Sister Rose kasi si Sister Christy, di ba, nasa Pilipinas na siya. So dito kami sa bahay magi-Christmas party. Kasama niya si Simran and dito din is kasama din namin si Harshi. So yeah, that's all for today's video. Thank you so much for watching. Till next time. Bye-bye!